Tara, maglakwatsa muna tayo dito sa ating village. Ito ay tinatawag na Barangay Labot. Labot daw to. Pero sakop pa ito ng Daclapan. Maglalakad-lakad kami ng asawa ko kasama yung aso para masaya naman si Roscoe. Maglalakad-lakad kami dito sa baba ng aming bahay. Matagal nang hindi ako nakapag-vlog. Kaya paano naman kasi napaka-busy kong tao. Hindi pa nga tapos yung mga ligpitin sa bahay, yung galing sa yung package ko na galing sa Norway. So, yan. So guys, ito pala oh. Binebenta ito. three hundred square meters. Uh, for, uh, ay, hindi ko alam kung hanggang saan to ha. <laughs> Basta itong ano na to, binebenta, tumawag sa akin yung may-ari. Uh, seven hundred fifty thousand. Asawa ko bumili siya ng <laughs> tali sa aso. Napakahaba at saka napakalaki.
Maricel, eller?
Vlog. Napakalaki ng ano, yung tali niya. Ayan no. Kung saan-saan siya pumupunta, sabik na sabik siyang maglakwat siya. Ayaw ng asawa ko na palagi siyang nakatali kasi mapagmahal yung asawa ko sa aso. Naaawa siya sa aso na nakatali, talagang ano siya, hands-on siya pagdating sa sa aso, pusa, yung mga ganun. Yan ang bahay ni Madam. Tapos saan pa ba yung may binebenta? Mamaya ipakita ko sa inyo doon. Doon banda yung isa pang binebenta. two thousand three hundred fifty square meter per square meter. Pero mas malaki yung lot doon. Tapos, um, dyan sa entrance, five hundred square meter yan. Hindi ko na alam kung magkano ang per square meter dyan. Binebenta din yan. Ayun ang asawa ko. <laughs> Hinihila-hila siya ni Roscoe. Kaya pinagbibigyan niya si Roscoe kung saan siya pupunta.
Oh, gustong-gusto niyang makipagsabong sa mga kambing. Ay, syempre yung kambing. Ano siya, yung kambing kasi hindi lumalaban, syempre iba naman siya. Sabi, itong ano na to dito, oh. Magpapagawa daw ng rest house, tapos may swimming pool, year twenty twenty pa. Hanggang ngayon, rest house na siya. <coughs> Sorry, inuubo talaga ako. Ito yata yung sa taga Cebu. Yung kasunod sa kay ano, sa dito sa lot na to. Ayan. Ah, Mel. Yan na yung ano mo, bahay mo. I-, i-ano natin ha. Zoom natin. Ayan yung bahay mo, Mel. Marami pa siyang gagawin. Wala pang bintana. Swerte nang nakabili ng lot dyan. Kasi may ano na siya. Doon sa kabila ha. May ano na siya, may, may balon na siya. Hindi ko alam kung lot ba yan ni Ibel. Yung taga-Australian ang kanyang darling na um, may, kumbaga nandito na sila ngayon sa Pinas. Papunta siya dito sa, sabi niya, nas, at December twenty-seven, nasa Vigan na siya. So ayan, tingnan natin ha. Tapos hanggang January eight siya dito. Ito yung sa entrance guys. Na for ano din siya, lot for sale. Binebenta ng may-ari. So ito naman, yung may-ari nito pumunta dito sa amin. Bumisita sila sa amin at baka magpagawa na sila ng bahay. Mel, ito yung ano mo, mansion. Yan. Ah, uh, bakit open? Hindi nakalock sa loob. So, ibig sabihin baka may tao. Hindi ko lang sure. Ayan ang bahay mo. Yan ang bahay mo. Maganda siya.
Nei, no. No.
Yan. Malaki din. So dito, hindi ko alam kung sinong nakabili. Yan ang kambing. Palagay ko kasi sabi naman ni Ebel sa akin, Sis Ebel, eh dito daw siya nakabili. Sa harap ng aming, um, yan ang isa kong lot. Malaki na yung mga mangga at saka yung mga saging. Kaya maliliit siya, mas maraming maliliit dahil yung malalaki nilipat namin sa taas. Kaya ngayon, punong-puno ng mga saging yung aming isang lot doon. So, so kung si Ebel ang nag, nakabili dito sa lot na to, swerte niya kasi may balon na. Nako guys, ang mahal magpapa, magpa ano, magpagawa ng balon. Kaya swerte niya. Vi går runt. Vi går runt.
Ja, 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 men du kommer jo ikke, så vi går litt.
Ja, det går, fri, det går, det går fint. <laughs> Nabubulol na ako. So ito yung ano, aming lot na meron siyang mga saging-saging na tanim. Pero maliliit, maliliit, parang namatay siya sa ano, dahil sa init. Pero babalik din yan. Hindi pa kasi na anuhan ni Dondon. Hindi pa nadiligan dahil busy din siya sa taas para kasi ano, para matapos agad yung nasa taas ng
What should we do with this mango tree? It's that is not growing, yeah?
bahay namin. Uh, taas ng lot namin, yung mga bahay namin. Ayan, tapos na. Yung isang mangga namin, lumaki na. Yung isa, unano, yan yung dwarf yata, pero ililipat daw namin sa isang lot dun sa taas, sabi ng asawa ko. So dito, sa lot na to ay hindi ko alam kung sino nang mamayari. Ah, ito yung ano ko, isang lot na one hundred fifty square meter. Ayan, may mga saging saba. Marami na kaming na ano dito, naputol na saging. Um, na-harvest na saging fruit. So, ayan ang bahay ni Madam. Yan ang bahay ni Madam. Nasa U S sila ngayon. At ang ganda ng bahay niya. Kasi, uh, tingnan nyo guys, oh. Pang, yung design ng bahay niya, kakaiba din. Pang abroad, <laughs> pang Europe ang kanyang style. So, I like the color. I love the style of their house.
And Madam Marie is very kind, and the husband and the kids. I love them so much. And then, uh, dito, may magpapagawa na. Uuwi sila uh, this month. But I think, ang sabi niya sa akin ay magpapagawa na siya ng bahay. So, swerte ni Madam kasi magkakaroon na siya ng kapitbahay, di ba? Magkaroon ng kapitbahay si Madam. Tapos, punta tayo sa binibintang lot doon sa kasunod ni Madam. Kasi kay Madam Maricel yung nasa taas, tas dito. So, sa makatuwid, ito yung bahay, ay bahay, <laughs> charot. So, ito yung alat mula doon sa dulo hanggang dito yata. Hindi ko sure kung hanggang saan. Binebenta to. So, bilhin nyo na guys para kasi pamahal na ng pamahal yung uh, lupa ngayon. So, bilhin nyo na para mayroon din kayong invest na ano para sa future. Pasensya na kayo sa boses ko ha. Yung boses ko is halata talaga na may sakit. Dahil nga ang ubo dito, pabalik-balik ang ubo at sobrang kati sa lalamunan. Tara, so punta naman tayo sa ibang ano lot. Ito naman yung lot ng galing dito hanggang doon sa may dulo, dulo ng uh, before mag road, uh, ang may-ari is yung nasa Japan naman. So, Sis Marie, ito yung ano mo, um, lot, yung lot mo is nasa dulo, di ba? Sana mabili mo to lahat para mabuo mo yung lupa. At ito yung kaharap nyo na lot is yung lot ni Madam Marie. Marie Sel. <laughs>